Daniel Padilla at Enrique Gil, dalawang matinee idol na nawalan ng ka-love team. Sa industriya ng Philippine showbiz, ang pagkakaroon ng love team ay tila naging pundasyon ng tagumpay para sa maraming artista. Ngunit sina Daniel Padilla at Enrique Gil, ang dalawang maituturing na iconic actors ng kanilang henerasyon ay kasalukuyang walang ka-love team. Parehas ring nanamli ang kanilang mga karera simula noon. Kumusta at maligayang pagbabalik dito sa aking channel. Ang channel na tumatalakay sa mga singer at artista noon at ngayon sa tulong ng artificial intelligence at kaunting research na rin. Kung bago ka pa lang sa aking channel, isang munting request mula sa inyong lingkod. Huwag kakalimutang mag-like, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell icon para updated ka sa mga susunod kong upload. Ngayon pa lamang ay pinasasalamatan na kita. Daniel Padilla, ang hari ng kasalukuyang henerasyon. Si Daniel John Elago Ford, na mas kilala bilang Daniel Padilla, ay isang bigating pangalan sa industriya. Nagsimula ang kanyang kasikatan bilang ka-love team ni Kathryn Bernardo, kung saan sila ay tinaguriang kathniel. Ang kanilang tambalan na nauwi sa totoong buhay ay nagdala ng napakaraming proyekto tulad ng The House of Us, Can't Help Falling in Love, at mga teleseryeng Got to Believe at PangakoSa'yo. Bukod pa rito, patuloy ang kanyang pagiging relevant sa industriya, hindi lamang sa telebisyon at pelikula, kundi pati na rin sa mundo ng musika. Hindi rin nakailag si Daniel sa mga kontrobersya, pinakamabigat ay noong kumalat ang isang audio conversation na boses niya mismo ang naririnig, na patagang ni-record ng isang taong di na nakilala hanggang ngayon. May kausap umano si Daniel na isang kaibigan at pinag-uusapan ng mga ito ang tungkol sa isang babaeng artista rin. Bukod pa rito, rinig din sa audio conversation na mayroon isang taong pinipintasan niya. Totoo man o hindi, mabilis itong kumalat na di maitatangging nagbigay balakid sa kanyang mausbong na karera. Kamakailan, napabalitang hiwalay na siya kay Kathryn. Simula noon ay nawala sa limelight si Daniel. Di malayong dinamdam niya ang paghihiwalay nila ni Kathryn Bernardo. At lalo pang naging mailap si Daniel nang maitambol si Kathryn sa ibang artista. Enrique Gil, ang talentadong leading man. Si Enrique Mari Beke Gil V o Enrique Gil naman ay nakilala sa kanyang love team kasama si Liza Soberano, ang lizquen. Ang kanilang tambalan na nauwi rin sa totoong buhay ay naghatid ng tagumpay sa mga proyekto tulad ng Alone, Together, My Ex and Whys, at ang teleseryeng Forevermore. Sa kabila ng tagumpay ng kanilang love team, nagpasya si Enrique na mag-focus sa solo projects habang si Liza ay tinahak ang iba pang larangan ng karera sa ibang bansa.
Kamakailan lang, napabalitang hiwalay na sila ni Liza Soberano kaya't nanamlay ang karera ng gwapong aktor. Sa mga interviews, palaging nililinaw ni Ken na sila pa din ni Liza. Well, hindi natin alam. Kahit pa maugong ang balitang wala na ang lizquen Love Team, umaasa pa din ang kanilang mga fans na fake news lamang ito. At sa paulit-ulit na tanong kay Ken sa bawat interview na wala ring sawang sinasagot nito. Kami pa ni Liza, abala lang siya sa kanyang Hollywood dream. Sa totoo lang, napakahirap sa isang artista ang mawalan ng ka-love team. Minsan, o madalas, ito ang nagiging dahilan ng patuloy na pananamlay ng karera sa industriya. Pero sabi nga nila, may dahilan kaya nangyayari ang mga bagay-bagay. Di ko alam kung ano ang plano para kay Enrique Gil, dahil siya na mismo ang nagsasabi na sila pa rin naman ni Liza magpasa hanggang ngayon. Pero tungkol naman kay Daniel Padilla, may nababalitang inihahanda na ang kanyang bagong ka-love team. Aabangan natin yan syempre, ano't ano paman, good luck na lang sa career ng dalawa nating idol na sina Daniel at Enrique. Ang kanilang journey ay tiyak na aabangan ng karamihan. Isang paraan upang patunayan na ang tunay na star power ay hindi kailangang nakadepende sa iba, kundi sa sariling talento at determinasyon. Maraming salamat sa iyong pagtangkilik. Huwag kakalimutang mag-like, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell icon para updated ka sa mga bago kong content. Hanggang sa muli.